So, another question na sasagutin natin is from Sir June. Okay, so ito yung tanong niya. "Good day, ma'am. I just watched your YouTube video. Meron lang sana ako itatanong kung pwede ba magpagawa ng bagong deed of absolute sale sa may-ari. Kaso po, yung napagbilhan ko, meron siyang deed of sale. Ang problema, di po niya naparegister sa BIR and waiver lang po ang binigay niya. Katunayan na nabili ko ang lupa. Bali po, pangatlo na po ako sa nakabili. Yung may deed of sale lang is yung unang nakabili and the rest po wala na. Kaya ang tanong ko kung pwede ba makakuha ng deed of absolute sale sa mismong napagbilhan nila ng lupa." Okay, this is actually common na nakita kong scenario dito sa province, no? Kasi madaming mga bumibili ng properties na akala nila nag end lang sa deed of sale yung bilihan ng real estate or ng real property. I-compare natin sa sasakyan or sa mga personal properties, yung real estate kasi is hindi mo pwedeng bitbitin or hindi mo pwedeng dalhin from one place to another. Ikaw mismo yung pupunta sa lupa and of course, to prove your ownership of that property, of that real estate, kailangan yung titulo is nakapangalan sa'yo. Now, kapag hindi mo kasi pinalipat yung name ng property sa pangalan mo, that can be a ground na ma-question yung ownership. Especially if maraming nangyaring bentahan sa isang property, kagaya ng property na nabili ni sir. So, ang mangyayari sa natural na process, kailangan bayaran yung tax ni first buyer. However, etong si second buyer, binenta niya ulit dito sa third buyer. Si third buyer is gusto niya, supposedly, gustong-gusto niya ilipat yung process or yung pangalan ng titulo sa pangalan niya. However, if ifa-follow niya lahat ng procedures dun from owner to first buyer, then first buyer to second buyer, second buyer to third buyer, bilangin ninyo kung ilang sets of capital gains tax yun and ilang sets of penalties, interest, and surcharge yung iso-shoulder ng third buyer natin. So, di ba, ang haba and ang laki na siguro ng magiging penalties niya and medyo malaki din yung sasagutin niya. So, ang tanong ni sir is, pwede ba siyang gumawa ng bagong deed of sale and then ipapapirma niya doon sa original owner or kung sino man yung nakapangalan sa titulo? So, basically, itong first buyer and second buyer, mawawala na sila sa eksena. So, parang ang nangyari, si third buyer na yung kausap ni original owner. Ang pinaka nakita ko naman na advantage kapag ginawa niya to is, of course, mawawala yung taxes na supposedly babayaran niya or sasagutin niya na capital gains tax, doc stamp, and all other taxes na involved sa sale, hindi na niya kailangan sagutin or hindi na kailangan sagutin ni third buyer. However, ito lang yung risk, okay? What if si first buyer is mag-file ng kaso and nalipat na ni third buyer sa name niya, nag-usap sila na ni first owner. Medyo risky din siya sa part niya. Kasi ang nangyari, parang may double sale or triple sale na nangyari sa iisang property. Which is, ayaw naman nating i-advise na basta-basta na lang gumawa kayo ng isang deed of sale and then sabihin nyo doon sa may-ari na ako na lang yung, since nabili ko naman to sa first and second buyer, gawa na lang ulit tayo ng bago. So, we do not usually advise that. And nasa sa inyo na yan, nasa inyong sariling discretion na yan. Kasi as real estate professionals, we do not advise that. But it somehow happens and it's up to you talaga. It's up to the buyers. It's up to you if yun yung gagawin ninyo. So probably you have to consult a real estate lawyer para mas mag-guide kayo kung ano yung mga dapat gawin. Another thing is, yun nga, if papagawa kayo ng bagong deed of sale, kaya kailangan nyo rin kausapin si owner or si original owner, yung nakapangalan sa titulo. Papayag ba siya na gumawa ulit ng bagong deed of sale? Pipirma ba siya in favor sa inyo as the third buyer? So, you have to figure it out kung papayag ba siya or hindi, or kung ano ba yung magiging settlement ninyo. And finally, when it comes to the first and second buyer, depende na rin yan kung nagkakasundo kayong lahat, kung ano man yung settlement ninyo. Kasi ang sabi niyo ho, si first buyer is the only buyer na merong deed of absolute sale. And si second buyer, ang binigay sa inyo is waiver. Hindi ko alam how the second buyer came up with a waiver na katibayan na nakabili kayo. So, alam ba ni first buyer na binenta na ni second buyer yung property na nabili niya? Or what if nabili nga talaga ni second buyer doon sa first buyer na may hawak na deed of sale? Ano yung pinanghahawakan ni second buyer from the first buyer na papers na nakakome up siya ng sarili niyang waiver na ibinigay sa'yo para proof na nakabili ka nga ng properties sa second buyer? So, these are the things na kailangan mo i-consider kasi what if pumayag nga si original owner na magpagawa ng bagong deed of sale and then Na-transfer mo nga. And then si first buyer pala is hindi niya alam na binenta pala ni second owner. And sabihin ni first buyer, "Mas nauna ako nakabili, so I have the right over the property. So, hindi ikaw kasi third buyer ka lang, ako yung first buyer." So, depende na talaga yan sa usapan ninyo and sa situation ninyo. Again, possible na nangyayari na magpagawa ng bagong deed of sale, pero risky din siya at the same time kasi possible din na may iba pang maghabol or hindi alam ng mga other buyers pala or meron palang ibang buyers na mas naunang nakabili sa inyo. Okay, so I hope that helps and thank you so much for watching. Bye!